Yo mga idol, musta? Mandirigma Sports T V nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, Justin Brownlee, kumpiyansa pa rin na makamit ang panalo ngayong season at kay Jim Jack, nahihirapan pala sa koponan ng Gin Kings. Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like kang updated sa ating latest upload natin. So may tatlong panalo na rin sa semis ang koponan ng Barangay Ginebra matapos pinataob ang Northport Batang Pier sa pangatlong laban. Masasabing lumakas na nga rin ang naging outside shooting ng Gin Kings at nagbabalik na rin ang naging laro ang nasabing high flying forward na si Jamie Malonzo mga idol. Mala-import na rin ang naging performance ang nasabing high flying forward na si Jamie Malonzo pagdating sa pagkikipaglaban mga idol, at ganun rin ang ipinakitang laban ang nasabing best import na si Justin Brownlee. Naging impact pa rin ito si Jamie Malonzo sa Game three mga idol, kung saan nakapagtala nga ng maraming naiitala sa buong laban, kung bakit na parang ganadong maglaro nga ang nasabing high flying forward na si Jamie Malonzo. Pangalawa nga ito si Justin Brownlee, masasabing dinurog at nanghihinayang nga sa pagkatalo nga ng Batang Pier mga idol. Ito na nga ba ang naging magandang laro ng Barangay Ginebra ngayong Commissioner Cup? Kumpiyansa pa rin ang ating best import na si Justin Brownlee mga idol na makamit nga ang hinahangad na makuha ang kampyonato ngayong season. Talagang lumakas na rin ang naging average ng Gin Kings mga idol. Bakit walang kahirap-hirap nga ang ginawang hustle play ng ating best import na si Justin Brownlee, kung bakit ganito nga ang kanyang bawat laro ni Justin Brownlee mga idol. Matalo nga ang T N T Tropang Giga, harap muli sa finals, hard practice pa rin ang mas kinakailangan dapat gawin para maabot nga ang malaking tagumpay ng Barangay Ginebra. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, ka Jim Jack, nahihirapan pala sa koponan ng Barangay Ginebra. Alam na natin lahat mga idol, sayang na sayang nga ang naging import ng Northport Batang Pier mga idol, kung saan nakapagtala nga ng maraming naiitala sa bawat laban na parang siya nga ang nagpupursige sa naging laban mga idol. Naging impact na rin si Ka Jim Jack mga idol bilang import ng Northport Batang Pier. Nung nasa elimination round pa lamang po ng Northport Batang Pier mga idol, ang Northport Batang Pier na nga ang nangunguna sa lahat sa team standing ng ating liga. Masasabing pinatunayan pa rin na maganda rin ang kanyang naging laro ni Ka Jim Jack mga idol, pero mas halima pa rin ang naging performance ng ating best import na si Justin Brownlee, kung bakit hindi na rin mapigilan pa sa ilalim. Ginulat nga ang Northport Batang Pier sa ginawang hustle play ng Barangay Ginebra. Isang panalo na nga rin ng Gin Kings mga idol, masasabing pasok na rin sa finals. Ito na rin ang kinahihintay ng lahat kung gaano na nga ba kalakas ang nagiging chemistry ng Gin Kings mga idol na may R J Abarrientos at Troy Rosario ngayong Commissioner Cup. Handa na rin sa pakikipaglaban ang nasabing bagong player. Kung titignan natin lahat mga idol, talagang lamang na lamang nga ang Barangay Ginebra sa mga player na may Jamie Malonzo ang nagbabalik laro at kumpiyansa pa rin na manalo sa laban. Kahit ang import nga sa Jim Jack mga idol, talagang nahihirapan pala sa koponan ng Barangay Ginebra sa magandang kumbo ni Jamie Malonzo at Justin Brownlee. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?